So ito nga si Sinco guys, oh. Grabe. Ang haba na ng balahibo niya guys. Yo, what's up mga kayams? So update ko lang kayo sa alaga natin na si Sinco at saka si Sixto. Tara, silipin natin sila. So dito pa rin natin sila nilagay guys. So makikita nyo naman yan, oh. Grabe. Para ng pugad yung itsura ni Sinco rito. Kasi isa may balahibo na rin. Parang nainitan sila guys. So tanggalin natin sila. Tingnan natin kung ano yung pinagbago. So ito nga si Sinco guys, oh. Grabe. Ang haba na ng balahibo niya guys. Grabe talaga yung tindigan ng ibon na to. Tama naman yung layer ng buntot. Tatlo na.
Amazing!
Lapad nito. Grabe itsura nito guys. Poging-pogi talaga oh. Kita nyo naman yan oh. Talaga naman. Ito yung update natin kay Sinco. So kung mapapansin nyo nga guys, meron na rin siyang singsing. Kinabitan na natin siya. Siyempre pa, pang pre-flight natin to si ano, Sinco, no?
Amazing!
So para masanay na siya guys. Keyboard kasi guys, uh, malaki na kasi siya, no? So ayoko na rin siyang pilitin o gawin yung gusto kong gawin, <laughs> charot, no? Pero yung ano nga, yung uh, baka kasi magtampo at saka nasusugat yung paa niya. Kaya di ko lang tinuloy, no? Kaya naman, pero ayoko na lang. So wag natin pilitin yung mga bagay na hindi na dapat <laughs> pilitin. So ito na may update kay Sixto. So siyempre, tingnan nyo naman yan. Ganda talaga ng tindig nito. Meron ng balahibo talaga guys. Oh, kita nyo naman yan, no?
Amazing!
Grabe. So ito naman yung sunod na lalagyan natin singsing pagkasinlaki na siya ni Sinco. Pogi din talaga nito. Talagang ano rin talaga to, pang pre-fly din talaga natin to. So yun lang guys yung update natin sa dalawang to. Hanggang sa muli.